Yun talaga. Hindi na yan, puputi na talaga. Oh, grabe ang puti na. Palubuhin.
Bangka pa yan si Papa eh.
Wala akong dalang muron.
Aw, kaya niyo pa yan?
Pagkasagwan, te.
Ma, tara na na.
Uy, tama.
Tara na na.
Pag ang cellphone nasira ha, sa gagagawan mo, tingnan mo, papatapon kita.
<laughs> Ay, sabo.
Alisin mo na kasi ang cellphone
Tatapon ka ba ni Papa?
Basain kita dyan eh.
Nagbabog na.
Yun guys, dumabog na ang aming ama. Amain. Kuma. Apa.
Ayan na. Halika na kayo, sakay.
Yung ginagawa natin dati, wala pa si Mama. Di ba nagpunta tayo doon sa ano, Papa?
Bakit ikaw mabinidyoan ko? Hala!
Ay,
Hala! Aray!
Ganito ba yan talaga pigil? Ganito ba yan? Hindi, ganun mo lang.
Ayoko, baka mahulog.
Diyan na lang, diyan na lang banda.
La, abin, wag! Wag!
Ate!
Ano, maliligo pa kayo?
Ang pangit.
Ay! Ay!
Aroy, gitapon niya sa madumi din.
<laughs>
Yan.
Ako ba lagi nagaganyan?
Ano? Maligo na tayo.
Ayaw ko nga maligo.
Maligo na tayo. Grabe ko ba ito kalab si Mama?
Yak!
Grabe ko ba ito
Kaiba niyo ba yan?
Aray!
Uy, third wheel. Alis ka dyan.
Sarap. Grabe ka talaga sa akin, ha? Init eh.